Sapul sa video ang ginawang pagwawala at paninira ng isang grupo sa nirentahan nilang resort sa Calamba, Laguna. Ang naturang grupo humingi na ng sorry at aminadong nagdala, nadala lang sa sobrang kalasingan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Mistulang nagrayot ang grupo ng mga lalaking yan nang makuna ng C C T V sa isang private resort sa Calamba, Laguna madaling araw nitong Lunes. Panay ang hagis nila ng mga upuan. Ang isa, nagbato pa ng bote ng alak. Maya-maya, binitbit na rin ng lalaking ito pati ang water dispenser. Lahat ng yan, diretso sa swimming pool ng resort. Matapos niyan ay tatawa-tawa ng naglakad paalis ang grupo.
Kaya pala nagsisigawan kanina.
Ganoon na lamang ang panlulumo ng mga may-ari at tauhan ng resort nang madatna ng mala-war zone na eksena.
Ah, pati water dispenser nasa swimming pool. Grabe, kulang na lang pati kwarto ilagay sa ano. Buti yung video okay, hindi naman.
Itinapon sa pool.
Nagkalat din ng pagkain at basura.
Basura nila, ayan, pinag-alakan.
Punong-puno pa ng suka ang lababo sa banyo.
Ano to, dagat?
Kinailangan ding i-drain ang tubig sa pool para masimulan ng paglilinis.
Nakita ko nga po kung gaano kababoy, karumal-dumal yung ginawa. Talagang sobrang galit, inis yung naramdaman ko nung time na yun, lalo't tinakasan nila yung ginawa nila.
Sinubukan pa raw kunin ng grupo ang security deposit na isang libong piso. Pero nang nagsabi ang caretaker na i-check muna ang resort, humarurot na raw paalis sa mga lalaki sakay ng kani-kanilang motorsiklo. Eksklusibong nakipag-usap sa News five ang ilan sa mga lalaking nakuhanan sa video. Tumanggi silang ipakita ang kanilang mukha sa kamera. Pag-amin nila, trip-trip lang daw ang ginawa nila dala ng sobrang kalasingan.
Parang napasobra na lang po din kami sa inom ng alak. Hindi na po namin napigilan yung sarili namin. Ganyan na po ang nangyari.
Itinanggi naman ng grupo na high sila sa anumang ipinagbabawal na gamot.
Wala po kaming ginagamit na kahit anong droga. Yun po ang totoo. Hindi po kami adik. Sadyang tinamaan lang po talaga kami ng alak.
Birthday lang daw ng isa sa mga lalaki kaya nagdaos sila ng swimming party sa resort. Nasa tatlong libong piso lamang ang binayad na renta para magamit itong resort na ito mula alas siyete ng gabi hanggang alas sais na umaga. Kasama na dyan yung paggamit ng kwarto, nitong swimming pool at iba pa mga appliances. Kaya ganun na lang ang sama ng loob ng may-ari ng resort dahil bukod sa mga nasirang gamit, pati sila nababash na rin daw sa social media. Pumayag na raw kasi nung una ang mga may-ari ng resort na pabayaran na lamang ang mga nasirang gamit sa halagang tatlumpung libong piso. Pero dahil sa nag-viral na video, tila sila pa raw ang napapasama.
Ba't daw kami nagpatawad? Mukha daw kaming pera. Parang sampalin lang daw kami ng pera kahit gano'n na yung ginawa sa amin, okay lang. So, syempre po masakit din yun sa amin.
Dahil dito, iniisip ng kampo ng pamunuan ng resort na ituloy na lang ang pagsasampa ng reklamo. Tinanggal na rin sa pinagtatrabaho ang kumpanya ang apat na sangkot sa panggugulo sa resort. Mensahe nila,
Gusto ko po sana humingi ng pasensya sa nangyari. Gusto ko pong humingi ng tawad sa owner ng pool na to, ng resort. Sorry din po sa mga nagrabyadong tao.
Mga bahid
Hiling naman ng mga may-ari ng resort, magsilbi raw sanang aral ang ginawa ng mga lalaki para sa iba pang umaarkila lang din ng mga private resort.
Kasi karamihan din po sa guests, feeling entitled po na nirentahan namin to, nirentahan ko din buhay mo. Kung sigaw-sigawan po yung mga caretaker, which is mali po yung ganon kasi tao, tao po yan eh.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.